Na-experience mo na bang maramdaman na parang nangyari na ang isang moment kahit ngayon mo lang ito naranasan? Deja vu. Isang misteryosong pakiramdam na tila bumalik ka sa isang eksenang hindi mo maalala kung kailan mo unang nakita. Bigla kang mapapaisip, nagkatotoo na ba ang panaginip ko? O nakita ko na ba ito sa ibang buhay? Sabi ng science, ito ay isang glitch sa utak, isang pagkakamali sa memorya na nagiging dahilan para isipin mong pamilyar ang isang sitwasyon, kahit hindi mo pa talaga ito naranasan. Pero may iba ring naniniwala na ito ay mensahe mula sa past life o parallel universe, isang patunay na maaaring may ibang realidad na konektado sa iyo. Random lang ba ito o may mas malalim na kahulugan? Ano sa tingin mo?